Ang pagpapatawad ayon kay Brother Cris ay isang mahirap, ngunit mahalagang proseso. Narito ang ilang mga hakbang na maaaring makatulong sa iyo na magpatawad ng tunay. Una, kilalanin ang iyong damdamin. Unawain ang iyong galit, sakit, at iba pang emosyon na nararamdaman mo. Huwag subukang pigilan ang mga ito. Pangalawa, unawain ang taong nagkasala sa iyo. Subukang makita ang sitwasyon mula sa kanilang pananaw. Maaaring hindi nila sinadya ang kanilang ginawa o maaaring may mga dahilan kung bakit sila nagkamali. Pangatlo, patawarin ang iyong sarili. Kung nagkasala ka rin sa sitwasyon, mahalagang patawarin ang iyong sarili. Pang-apat, magpasya kang magpatawad. Ang pagpapatawad ay isang aktibong desisyon, hindi ito nangyayari ng mag-isa. Panglima, huwag asahan na mawala ang lahat ng iyong galit o sakit kaagad. Ang pagpapatawad ay isang proseso at maaaring tumagal ng panahon bago mo maramdaman ang pagkakaiba. Pang-anim, magsimula sa pamamagitan ng pagpapatawad sa kanila sa iyong puso. Hindi mo kailangang sabihin sa kanila na pinatawad mo na sila. Pangpito, magpatawad para sa iyong sariling kapakanan. Ang pagpapatawad ay hindi para sa ibang tao. Ito ay para sa iyo upang makalaya ka mula sa sakit at galit na dala ng galit. At ito po ang tandaan, ayon po kay Brother Cris. Ang pagpapatawad ay isang personal na proseso. Walang tamang o maling paraan upang gawin ito. Ang mahalaga ay ang iyong pagsisikap na magpatawad at magpatuloy. Mag-move on na. Thanks God. Hallelujah. Amen. Merry Christmas and Happy New Year. God bless.